I am Mrs. Beverly Bombeo Padernal from the Department of Education, particularly Division of Bukidnon, Pangantucan North District, Barandias Elementary School. 10 years in service. While browsing the Facebook page, nakita ko yung page ng GSIS. Then, na-curious ako doon sa MPL Flex. So, tinry kong i-scan yung nakasulat doon. Nakita ko na nag-offer sila ng long term. So doon ako na-encourage na mag-avail ng MPL Flex through GSIS Touch. So malaking bagay talaga yung GSIS Touch kasi ano siya, accessible, especially those from the far-flung areas. So hindi mo na kailangan pumunta pa ng Office of GSIS kasi isang pindot lang. May project po kasi ako na yung since yung husband ko is farmer, then nadisgrasya siya, nabundol siya ng truck, so di na siya pwede mag-farm kasi sumasakit yung ulo niya. So I've decided to avail the MPL Flex. Tapos, yun yung tinaniman ng tubo ng husband ko para i-divert ko yung farm into a motor parts. Then, pampaano na lang din ng bahay namin. Yung tatapusin yung bahay namin. Malaking ginhawa po talaga kasi sa salary is active income lang siya. Then, after yung nag-avail ko ng MPL Flex for my motor parts, may passive income na ako. Malaking tulong sa mga members. Malaking tulong in a way that hindi naman natin masasabi na malaki yung interest. Maliit lang yung interest ng GSIS. Not like other entities na malaki, hindi mo ma-recognize na malaki yung interest nila. Pero sa GSIS is, ano siya, transparent yung GSIS. Tungod sa MPL Flex, naa na ko'y balay, naa na ko'y yuta, plus naa pa gyud ko'y motorcycle parts. Sa lahat ng pangangailangan, flexible tayo dyan.